Narito na naman tayo para sa panibagong aralin. Ito ay ang Kwentong Bayan na may pamagat na Ang Pilosopo. Noong unang panahon, may isang bayan na ang naninirahan ay mga taong sunod-sunuran na lamang dahil sa takot na masuway ang batas na umiiral sa nasabing bayan. Isang araw, namamasyal ang kanilang pinunong si Abed sa mga kabahayan ng kanyang mga tauhan upang tiyakin kung sino sa kanyang mga tauhan ang mga naghihirap upang mabigyan ng pagkain. Nang mapansin ni Subekat na lumilibot araw-araw si Abed upang mamigay ng pagkain sa mga naghihirap, ay kaagad kumuha ng bato at isinalang sa kalan para mabigyan ng pagkain. Nang marating ni Abed ang kubo, binati siya ni Subekat. Luminga-linga si Abed at nakita niya ang kaldero na may nilagang bato. Nang mapansin niya, sinabi ni Subekat na kunin kinaumagahan ang kanyang parte dahil may inilaan sa kanya. Luminga-linga si Abed at nakita niya. Isang araw, nagtipon ang mga tao upang magdasal ng dhubor. Ito ay pantanghaling pagdarasal. Nang makatapos sila, ay nagtanong si Abed kung sino ang wala sa kanyang mga tauhan. May nakapagsabi na si Subekat ang wala. Samantala, ipinaalam ni Abed sa mga tao na aalis sila para magsuri ng lupa dahil kakaunti na lamang ang lupa para sa susunod na henerasyon. Nang papaalis na sila, saka pa lamang dumating si Subekat na hindi sumali sa pagdarasal at sinabing sasama siya. Sinabi ni Abed na maaaring sumama si Subekat kahit hindi siya nakita sa pagdarasal. Ngunit sa pag-alis nilang ito ay matatanto niya kung tunay ba na kasama si Subekat o hindi.
Bago umalis ang pangkat, hinabilin ni Abed sa bawat isa na magdala ng bato na tamang-tama lang ang bigat sa kanila. Nagdala si Subekat ng batong sinlaki lang ng kanyang hinlalaki. Nang mapagod na sila sa walang humpay na paglalakbay, nagpahinga sila at naghugas upang magdasal. Hindi pa rin sumali si Subekat. Nang matapos ang pagdarasal, ipinag-utos ni Abed na buksan ang kanilang baon. Nang mabuksan na nila, naging tinapay ang lahat ng dala nilang bato. Si Subekat na ang dala ay sinlaki lamang ng kanyang hinlalaki ay nagutom dahil sa liit ng kanyang tinapay. Nang paalis na naman sila, sinabi uli ni Abed sa bawat isa na magdala ng maliit na lamang na bato. Sumunod ang lahat ng mga tao, maliban kay Subekat na ang dinalang bato ay ang pinakamalaki dahil magiging tinapay raw ito. Nang dumating na sila sa kanilang pupuntahan, sinabi ni Abed sa bawat isa ay ihagis sa abot ng kanilang makakaya ang kanilang bato dahil ito rin ang lawak ng lupang matatamo ng bawat isa. Samantala, si Subekat na may pinakamalaking bato ay sinlaki lamang ng bilao ang nakuha niyang lupa dahil sa hindi niya kayang ihagis ang kanyang dalang bato. Doon lamang sa nahulugan ng bato ang kanyang makukuhang lupa. Nalungkot si Subekat sa kanyang makukuhang lupa. Nang makita ni Abed ang liit ng kanyang nakuhang lupa, sinabi niya kay Subekat na hindi ito sumusunod sa mga patakaran. Sinabi pa sa kanya na dahil sa siya ay hindi marunong sumunod sa mga alituntunin, ay wala siyang magandang kinabukasan.
Sana ay may natutunan kayo sa kwentong bayang ito. Mag-aral ng mabuti hanggang sa muli.